Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang Teacher Carol ng LLTC. Welcome po sa ating podcast. I'm praying na makatulong sa inyong mga magulang ang mga bagay na pag-uusapan dito, no? Ang unang gusto kong talakayin ay ang isang napakalungkot na balita. 131 schools under DepEd ang may negative results sa Comprehensive Rapid Literacy Assessment for school year 2024 to 2025 rather, no? So ano pong ibig sabihin nun? Pag sinabi pong literacy, yung kakayahan pong magbasa, umintindi ng binabasa, mag-express ng thoughts tungkol sa binabasa, no? Kasama dyan ang pagbabasa sa wikang Ingles at sa wikang Filipino. So pagka negative results, mga kaibigan, no, ibig sabihin talagang bagsak na bagsak ang kalidad ng edukasyon sa Pilipinas, especially pagdating sa reading education in English, no? So ayun yung layunin ng LLTC, Language Learning with Teacher Carol, na matulungan ang mga magulang, lalong-lalo na yung mga magulang ng mga mag-aaral sa public schools dito sa bandang Cavite. Dito ang focus namin ngayon, no? But if you live outside of Cavite and you really need help, wag po kayong mag-atubiling kumontak sa akin at pwede nating pag-usapan, no? Anyway, babalik po ako dun sa balita nga napakalungkot. Pero actually, vina-validate lang nito itong balita sa Rappler. Yung isang bagay na matagal na nating alam ng mga magulang. Kasi nakikita naman po natin, di ba? May mga estudyante ako na grade 4, hindi makapagbasa. Grade 7, hindi makapagbasa sa wikang Ingles. Grade 2, hindi pa marunong mag-decode. So yung mga simple CVC words like map, cat, rat, hindi mabasa. So napakalungkot no? Kasi ako, hindi po ako nagbubuhat ng aking bangko, ano, pero gusto ko lang i-share sa inyo yung difference nung quality ng edukasyon nung panahon namin, nung henerasyon namin, no, kaming mga batang lumalaki ng dekadang 70s, 80s, 90s, no? So, mas mataas. Ako nga, sinulat ko dito sa LLTC update, no, yung newsletter namin, babasahin ko po sa inyo, no, yung sinulat ko. I grew up loving enrollment time at my school because I knew I would be taking home new American-made hardbound books with colorful, well-illustrated pages. The smell of those new books was intoxicating to the young reader that I was. As a result, I could already read 180-page Nancy Drew books when I was 10 years old. I could finish one book in 2 hours straight. Okay, so imagine nyo po, grade 4 lang po ako noon. Pero kaya ko na pong magbasa ng mga pocketbook. 180 pages. So ngayon, dito sa LLTC, no, hindi natin sobrang concern kung American accent ba yung ipoproduce dun sa bata o kung dire-diretso ba siyang mag-Ingles. Ang focus natin dito sa LLTC is reading education. Napaka-importante po niyan. And we will be incorporating principles that Maria Montessori laid down sa early childhood, sa pagtrato natin sa mga batang tinuturuan, no, na ng mga bagong concept, sa pagbabasa, sa pagsusulat, sa pag-intindi sa mundong ginagalawan nila, no? So, yun mga kapatid. Kung kayo po ay namroblema sa inyong anak, meron po akong isang estudyante ngayon na kaya niyang magbasa. Grade 3 po siya. Kaya niyang magbasa sa wikang Ingles. Pero pag pinaspell mo na sa kanya sa papel yung mga words, wala siyang masyadong maspell. Grabe po. So, ang nakikita ko dyan, there's a lack of training in terms of phonemic awareness sa mga bata. Kailangan ibalik sa pagtuturo ng maigi yung ginagawa noon na pagtuturo ng reading and phonics. Yung rules of spelling, yung sounds, no? Hindi na yan masyadong itinuturo ngayon. Kami dito sa LLTC, meron kaming mga books na ginagamit na systematic sa pagtuturo ng phonics at saka phonemic awareness sa mga bata, no? And then, we will also be using the Spalding method.
for reading instruction na developed sa US. Yung pong method po na yon kasi proven na milyong mga bata na sa Amerika ang nakinabang sa method na yon ng pagtuturo dahil effective. Talagang from scratch, very systematic po ang pagtuturo. Kaya gusto natin i-test yon dito sa Pilipinas. Marami pong mga bagay na nakakalungkot talaga pagdating sa public school education kasi sa sobrang dami din ng mga bata. Tapos yung sistema pa po ng mga modules, yung tipong babasahin lang ng bata, gagawin yung assignment, tapos ibabalik ulit sa school. Sa akin, detrimental yon to developing a good reading habit. Kasi, bakit? Kasi hindi mo pag-aari yung aklat eh. Hindi mo siya mabubuksan from time to time. Gagawin mo lang yung assignment, tapos ibabalik mo na. Tapos naka-xerox pa, eh ang mga bata, importante yung kulay, yung visual stimulus para ma-encourage silang magbasa, no? Kaya 'di ba pagkabata, pagka bumili ka ng mga books, mga fully illustrated, yung mga magagandang aklat, talagang nginangata ng mga bata yan. Nung days na hindi pa talamak, well, alam niyo na kung anong talamak ngayon. Ano ba? TikTok, di ba? IG, Facebook. Ang mga bata mas nakababad ngayon sa cellphone. So, i-discuss natin in the coming days kung ano yung pangit na epekto niyan sa pag-aaral ng ating mga anak, lalong-lalo na sa abilidad nilang magbasa. Okay po? So, yun, Taglish po tayo. Ang habol natin talaga is magtulungan tayo dito sa community na to sa kung paano natin maeengganyo ang mga anak natin na talagang seryosohin yung effort na mag-aral ng reading. Okay po? So, yun. May pa po tayong i-discuss. Sa next audio naman po, pag-usapan natin yung sinulat ko dun sa newsletter na pinamagatang The Plight of Many Children in Our Public School System Today. Ano yung kalunos-lunos na kalagayan ng maraming mga bata sa ating public school system. So, please pray for the Philippines. Please pray for the Department of Education na gabayan sila ng ating Panginoon sa kung papaano epektibong masusugpo ang problema ng illiteracy. Ayun ang itawag natin kasi kung bagsak sa literacy assessment, ano bang baliktad ng literacy, di ba? Illiteracy. Malungkot po yan. Magtulungan po tayo. So, ina-encourage ko po kayo kung gusto niyo pong magsulat dito sa ating Facebook page, Facebook group na open naman po to the public. Mag-share po kayo ng experiences ninyo. Magsulat lang po kayo sa comments. Hanapin niyo lang po yung Facebook group na LLTC Learners Circle. Ulitin ko po, LLTC Learners Circle. Yung LLTC po, it stands for Language Learning with Teacher Carol. So from time to time, magpo-post po ako rito ng mga tips sa pagtuturo ng alphabet sounds sa ating mga anak. Kasi yun yung talagang problema ng maraming elementary school students sa ating bansa. Okay po, God bless you. I hope you find this helpful. Have a good day. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. We're inviting you to join the LLTC Learners Circle, yung atin pong FB group, and then feel free po na maglahad lang po kayo ng inyong mga experiences, mga katanungan patungkol sa reading education ng inyong mga anak. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa, huwag po kayo madi-discourage kasi hindi po kayo nag-iisa. Napakaraming bata po ang dumadaan sa panahong ito sa maraming challenges when it comes to learning how to read. So, i-discuss rin po natin yung mga, ano ba yung mga learning difficulties na involved. Baka akala natin mababa lang yung grades dahil mahina ang isip, o yung pala meron ng mga mental health issues na kasama. So, i-discuss din po natin yan. Okay? Again, this is Teacher Carol of Language Learning with Teacher Carol. If you need help teaching your child how to read, please contact me dun sa FB group natin, or you may send a text message to me sa 297-4229, and then we can talk about your child. Siguro mag-online chat tayo and I'll see how I can help. God bless you po. God bless your family.